Hindi ko naranasan sa live-in partner ko ang naranasan ko sa kanya. Dear Ate Hope, good day po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rose, 27 taong gulang. Currently, meron po akong live-in partner na masasabing may edad po sa akin. He's 56 years old at wala pa po kaming anak. Almost 2 taon na po kaming nagsasama. Siya po ay isang construction worker at nakatira po kami sa squatter area somewhere in Muntinlupa City, Manila. Mabait po siya, Ate Hope. May pagka-sweet at ganun din po ako sa kanya. Ngunit pagdating po sa C, to be honest, di po ako kontento marahil sa edad niya. Yung tipong pagtanggal ng dreko ay papasok niya agad sa alam niyo na po yon. And just a minute or less than a minute po, ay tapos na siya agad. Ganun ang ganun po palagi, Ate Hope, every time magsisi kami. Siyempre po, pag sinabing squatter, meaning dikit-dikit po ang mga bahay. Nagre-rent po kami sa isang malaking bahay, may anim na kwarto, nasa gitna po ang inuupahan namin ng live-in partner ko. At sa bandang dulo ay mga kapwa construction worker niya rin po, pero walang mga asawa. Nakilala ko po itong si Romeo. Tall and handsome po siya at higit sa lahat matipuno po siya. Madalas ko pong mahuling nakatitig sa akin itong si Romeo at sa tuwing dadaan siya sa kwarto namin ay talagang tinitingnan niya ako ng napakalagkit. Bilang babae, halata ko po na nahulog itong si Romeo sa akin kasi one time po na naubusan kami ng pagkain, inalok niya po akong isama sa lugar nila sa Manila rin at doon na lang daw po ako sa bahay niya tumira. Hindi ko po iyon tinanggap, Ate Hope, dahil kahit papano mahal ko na rin po live-in partner ko. To make the story short, niligawan po ako ni Romeo. Halos isang taon din po niya akong sinuyo ng patago. Napaka-concern niya po, ate, at medyo nahulog na rin loob ko sa kanya. One day I decided po na pumunta ng mall. Wala po ang live-in partner ko dahil nadestino po siya sa ibang lugar at weekly po ang uwi niya. Di ko po alam na may bagyo ng time na yon. At noong nasa mall na po ako, halos maghapon po ang ulan at malalakas ang hangin at ang bilis po ng pagtaas ng tubig baha sa mga kalsada. Wala pong masakyan kahit tricycle dahil sa taas ng baha. Di ko po inaasahan na nandun din po pala si Romeo, Ate Hope, at naghihintay din na tumila ang napakalakas ng ulan at humupa ng tubig baha. Nagkakwentuhan po kami ng matagal sa mall, ate, at niyaya niya akong kumain sa fast food. Sumapit po ang gabi, Ate Hope, wala na pong ulan, pero ang tubig baha ay hindi pa rin po humuhupa. Magsasara na po ang mall, ate. Malapit po sa mall ay merong hotel, ate. Sabi niya sa akin, pwede daw magpalipas sa hotel dahil estimate po namin ay hindi huhupa ang baha sa magdamag. Pumayag po ako, ate, dahil wala na akong choice. Basta sabi ko sa kanya, dalawang rooms ang kukunin, tag-isa kami at hindi kami pwedeng magsama sa isang room. Pero punuan po ang hotel, ate, at isang room lang ang available with one bed lang po. Nataranta ako, ate, dahil wala po akong intention na magkaroon ng ibang lalaki.
In short, magkatabi po kami sa bed, ate, may unan sa gitna. Di ko po maintindihan, nararamdaman ko, ate, parang may kiliti at kilig akong na-feel. Maging siya ay di rin po mapalagay, hanggang sa dumating na nga po, Ate Hope, ang iniisip ko. Niyakap niya po muna ako, ate, hinalikan sa lips, at bumaba po siya sa dibdib ko. Nilaruan ang dalawang ko. Super hindi po ako makatanggi. Hanggang bumaba iyon sa matambok kong pag-aari. Shh! Grabe po ang feeling. Pinasok niya po sa kuweba ko ang kasing tigas ng bakal na sandata niya. Sabay ang bilis niya pong umararote. Sa kanya ko po naranasan ang sarap ng inaasam ko sa live-in partner ko, ate. Tatlong beses pa ako nagpasirit ng mainit na katas dahil sobrang galing niya po at dama ko po ang love niya sa akin. Kami dalawa lang po ang nakakaalam ng nangyari at natatakot po akong malaman ng live-in partner ko ang tungkol sa amin ni Romeo. Ate, dumating po ang puntong di ko na alam kung sino ang pipiliin ko sa kanila. Lalo po siyang nagsigasig na mapasagot ako. Mahal ko na rin po siya, ate, at parang awa na lang ang nararamdaman ko sa live-in ko at hindi na love. Ate, please tulungan niyo po akong mag-decide. Naguguluhan po talaga ako ngayon.